Sa video ito, pupunta tayo sa Patar White Beach sa Bolinao, Pangasinan. Pero bago ang lahat, please like, share, subscribe, and hit the notification bell for more videos. So tara, sama kayo.
Magdadrive ako hanggang Baguio.
Good morning guys. Time check, four thirty A M Uh, nandito na tayo ngayon sa N L E X, malapit sa Santa Rita. So guys, medyo mahaba ang biyahe to. Update, update na lang tayo.
Batangas. Tapos magsuswimming doon
Mga idol, nandito na tayo sa S C T E X. So dito tayo mag-exit. Uh, tapos T P L E X. And sa T P L E X, exit tayo ng Carmen or Urdaneta. Urdaneta, punta muna tayo ng Manaoag. Uh, our first stopover. Siyempre para mag-pray, pasalamat, and pray for the safe travel. So eto mga idol, mag-exit na tayo. S C T E X. So ayan, exit na tayo mga idol. Mga idol, mahaba-haba pa tong biyahe natin. So update ko na lang kayo.
sa beach. Isasama ko ang girlfriend ko. Isasama ko kahit sinong may gusto. Kahit may kasama siyang aso.
Mga idol, nandito pa rin tayo sa S C T E X. And medyo makapal ang fog dito sa bahaging ito ng S C T E X. Foggy.
Basta't meron siyang baong sariling buto. Magdadala ako ng pang food trip. Burger, fries, tapsilog at siopaw.
Mga idol, dito pa rin tayo sa S C T E X. And yun, ang ganda naman ng sunrise. Siyempre, sign niya ng magandang araw din. Good day ahead.
So mga idol, nandito na tayo sa Manaoag, Pangasinan. Uh, first stopover, uh, Manaoag Church. And yun nga, parang uh, mag-pray, magpasalamat sa mga blessings, uh, mag-pray for uh, safe travel. And syempre, pahinga, pahinga konti. And kain, kain muna. So after namin kumain, uh, pahinga konti, back to travel tayo mga idol.
Magdadrive ako hanggang Visayas. Magdadrive ako hanggang sa Mindanao. Magdadrive ako buong taon.
At yun mga idol, dumating na tayo sa Manaoag Church. So, pasok tayo sa Manaoag Church. Pray, pray for the safety. Uh, and thank you, thank you. Siyempre para sa buong pamilya. And nandito tayo mga idol sa likod ng Manaoag Church. Ang daming tao ngayon. Ang daming tao dito. Today is Friday. Uh, holiday. Uh, holiday kaya, kaya maraming tao ngayon dito sa Manaoag. Manaoag Church. So, punta tayo dun sa side ng mga uh, sasakyang binibless. So, ito mga idol, puntahan natin. So, dito nagpapabless ng mga sasakyan, siyempre para sa sa safe travel din nila, sa mga travel na gagawin nila. Uh, maging safe. And uh, mag-light muna tayo ng candle mga idol. Siyempre, mag-pray. So, after this mga idol, uh, kain kami, tapos pahinga konti. Ayon kay Waze, nasa dalawa hanggang dalawat kalahating oras pa mula dito sa simbahan ng Manaoag papuntang Bolinao. Papuntang Bolinao sa Patar White Beach.
Ang daming tao mga idol. After natin kumain, makapagpahinga sagli-, sandali, back to travel na tayo mga idol. So, update, update na lang. Update ko na lang kayo mga idol.
Magdadrive ako habang buhay. Magdadrive ako hanggang buwan. Please, please lang turuan nyo akong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Gusto kong
Nandito na tayo sa Bongalon, Labrador, Pangasinan. So, yun. Update mga idol. So, ito. Ah, kanina dun sa may Bongalon, merong, ah, mountain range sa ano natin. So, ito na siguro yon. Bahagi na to nung mountain range na nakita natin dun kanina. So, mukhang mga twisties yung ating dadaanan dito mga idol. So, hindi naman siya ganun ka-sharp. And, uh, sana, sana lang. Hindi naman, uh, hindi yung parang mga bi-, bitukang manok. So, ito mga idol. Isa sa mga twisties na dadaanan natin dito papuntang Bolinao.
Gusto kong matutong mag-drive. Gusto kong matutong.
Ito na tayo na lagpas na tayo dun sa twisties mga idol na kalsada na daan. So mukhang straight, straight lang tong dadaanan natin ngayon na to. So ito na nga, ah, mukhang nakikita, may nakikita na naman ako mountain, mountain ranges. Oops, kuya. Huwag kang basta-basta overtake.
Medyo blind side tayo. So ayun na nga mga idol, update na lang.
Matutong mag-drive. Kahit na walang lisensya. Gusto kong matutong mag-drive. Kahit na wala akong kotse. Gusto kong matutong mag-drive. Kahit na walang lisensya. Mag-drive. Drive. Drive.
Ito mga idol, meron na namang mga uh, twisties na dadaanan tayo. Medyo dahan-dahan lang and para hindi magkaroon ng problema. Etong si Innova, nag-iingat din siya, medyo pareho kami, mabagal. So ito mga kurbada na paakyat ah, mga idol. So yan, hindi naman siya ganun ka sharp curve, hindi naman ganun ka sharp yung curve niya. So still dapat uh, dahan-dahan pa rin tayo. Ang ganda ng view. Ang ganda ng view dito sa, kaya lang medyo mataas siya. Yung medyo pataas ng konti yung kurbada niya. So ayun mga idol, welcome to Bolinao, Pangasinan. Uh, medyo malayo-layo pa to ba, ayon kay Waze.
Mag-drive. Mag
Sa wakas, nandito na tayo uh, sa Transient House. So ito yung kanilang swimming pool. Merong swimming pool dito sa Transient House na pag-i-stayan namin. Tingnan natin. Tingnan natin yung room. Ito yung room namin.
Then yung C R. Okay yung C R niya and malinis siya. So, eto na tayo mga idol sa beach. So, time check, three thirty, three thirty P M. Medyo malakas ang alon pero hindi naman siya kalakasan. So ayun, ang ganda, ang ganda ng tubig niya. Tsaka yung sand, para kang nasa Boracay.
Lagay mo dito yung salamin mo kasi.
For the second day, so ayan, low tide, nandito kami ngayon sa isla. So pag umaga pala, low tide siya. And uh, dito kami sa isla. Ayun yung pampang, medyo malayo-layo. Kalmado, kalmado yung tubig niya. Pag umaga, para siya, para siyang Boracay. Ang sarap maligo. And yung papaliguan mo, kahit na medyo nasa malayo-layo na yung uh, pagpapaliguan mo, buhangin pa rin siya. Ang ganda ng buhangin niya. Dito kami ngayon sa Cape Bolinao Lighthouse. After maligo kanina. So, time check, one thirty. Nandito kami ngayon sa uh, Cape Bolinao Lighthouse. So, pasyal muna kami. Pasyal, pasyal muna kami dahil mainit naman dun sa, sa beach. So, malapit lang naman. Nagpunta na kami dito sa lighthouse. And para makapamili na rin ng konting pasalubong.
Ito, meron yung lighthouse, meron katabi na ruins. Siguro, ito yung office or barracks or dati. Maganda din dito sa Cape Bolinao Lighthouse, overlooking siya. Siguro mga five minutes drive. Baka wala pa. Mula dun sa Patar White Beach, papunta dito. For third day, so ito, ang ganda ng buhangin. And, uh, low tide siya. Ang linaw ng tubig. Ang sarap maligo. Hindi siya malalim and, uh, kalmado din yung dagat. So ayan, uh, third day. Ang dami naliligo. So yun mga idol, salamat. Salamat sa panonood and sana panoorin nyo pa rin yung mga susunod na travel video. Salamat!